Samantala, sa gitna ng training hall, ang mga estudyante ay nag-uusap, at nagpapakilala sa isa't isa. Tahimik na nakatayo si Kang Jiam-ma at pinagmamasdan sila. Naisip niya kung siya lang ba ang may itim na buhok at kung siya lang ba ang special admission student. Naalala niya ang mga estudyante mula sa inspeksyon ng kagamitan, kung paano siya tinitigan ng may pang-uuyam. Ang alaala ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng pagkamababang uri at hindi akma. Bigla, ang pansin ng lahat ay napunta sa isang tao na pumasok sa hall. Isang maliwanag na presensya ang dumaan sa karamihan, at ang mga mata ni Kang Jiam-ma ay lumaki sa gulat nang makita kung sino ito. Bawat lalaking nadaanan niya ay parang nahulog sa alindog niya, ngunit alam ni Kang Jiam-ma na siya ay si Abel von Nibelung, ang apo ng Sword Emperor, at ang pangunahing hero ng laro, ang mismong dahilan kung bakit siya gumastos ng malaking halaga para dito. Ang subspace na nilikha ng ninunong bayani na si Balor Hawkin ay isang dimensyon na itinaguyod kasabay ng pagtatag ng akademya, isang realidad na hiwalay sa kanilang sarili kung saan hindi umiiral ang mga alituntunin ng tunay na mundo, pati na ang pagpatay ay hindi pinapansin. Tinanong ni Siegfried si Medea kung ang tema ba ng event ay isang subspace battle royale. Kinumpirma ito ni Medea, at ipinaliwanag na ang mga subspace battles ay isang tradisyon sa kanilang paaralan, ngunit ngayong taon ay susubukan nila ang isang bagong format, isang battle royale kung saan ang mga kalahok ay paghihiwalayin sa mga grupo ng 10. Nabanggit ni Siegfried na ito ay nangangahulugang isang survival game. Sumagot si Medea na walang mga restriction sa kagamitan, kaya't nagkomento si Siegfried na magiging isang free-for-all ito para sa mga may pribilehiyo, at may access sa mas magagandang gamit. Mabilis na sinabi ni Medea na huwag na itong pag-usapan, at ipinaliwanag na nagsakripisyo na siya ng marami upang maipakilala ang bagong sistema. Idinagdag pa niyang hindi niya kayang baguhin ang nakasanayan, at na ang akademya ay halos pinondohan ng mga maharlika, kaya't dumaan siya sa maraming abala para lang maipakilala ito. Napansin ni Kang Jiam-ma si Abel, at hindi maiwasang mapansin kung gaano siya kaganda. Naisip niyang parang isang karakter siya mula sa isang 2D na laro, ngunit napagtanto niyang may higit pa doon. Napaisip siya na ang mga lalaking nagtangkang lumapit sa kanya ay mga hangal, at kung hindi niya alam ang mga nangyayari, baka siya rin ay nagtangkang lumapit. Bilang isang manlalaro ng laro, alam niyang si Abel ay isang karakter na may Miracle Blessing M, ibig sabihin ay siya ay konektado sa protagonist ng laro. Naisip niya na ang mga magagandang tao ay laging may kasama, at ang isang tulad niya, isang espesyal na estudyante, ay hindi kabilang sa kanilang antas.
Mas pinili niyang iwasan ang mga komplikasyon upang maiwasan ang magulong buhay sa paaralan. Habang inilabas niya ang kanyang libro, naalala niya ang tatlong prinsipyo na itinakda niya para sa kanyang hinaharap: tapusin ang kanyang pag-aaral ng walang aberya, mag-secure ng isang tradisyonal na trabaho, at mamuhay ng ligtas. Binanggit sa libro na ang pinakapaboritong trabaho ay ang pagiging bayani na may sobrang taas na sahod, na nagbigay sa kanya ng katanungan kung anong mga pagsubok ang kasama nito. Naalala niya na pati ang simpleng tingin sa kutsilyo ay nagpapanginig sa kanya, kaya't isinara niya ang libro, at naisip na ang mga bayani ay dapat protektahan ang mundo habang siya ay maghahanap ng mas komportableng trabaho. Isang anunsyo ang biglang umalingawngaw, nagsasabing magsisimula na ang exam para sa Class Assignment 783 ng Joaquin Academy. Ipinaliwanag nito na ang exam ngayong taon, gaya ng naunang inanunsyo, ay isang battle royale sa pagitan ng 10 random na mga kadet. Ang unang pwesto ay itatalaga sa Star Class, ang pangalawa at pangatlong pwesto sa Dragon Class, ang pang-apat hanggang ikapito ay itatalaga sa Wolf Class, at ang pangwalo hanggang ikasampu na pwesto sa Ordinary Class. Ang mga class assignment ay ibabase sa mga resulta, at ang mga marka ay automatikong itatalaga, at walang limitasyon sa oras. Napansin ni Kang Jim-ma na tulad ito ng sa laro, at ang layunin niya ay makakuha ng pwesto sa Ordinary Class, kaya't pinlano niyang tapusin ito agad. Inactivate ang Subspace Generation Device, at ang lahat ay pumasok sa subspace. Nagsimula na ang exam na may kasamang mensahe mula sa sistema na nagsasabing, naway ang mga pagpapala ng mga bayani ay sumaiyo. Nagpasya si Kang Jim-ma na iwasan ang paggamit ng kutsilyo kung maaari. Makalipas ang ilang sandali, ang mga estudyante ay tinatasan ng sistema habang sila ay lumalabas mula sa subspace at inaayos ang kanilang mga class rankings. Samantala, patuloy pa rin ang laban ng ibang mga kadet sa loob ng subspace. Sinabi ni Medea kay Siegfried na dahil sa dugo ng kanyang apo mula sa mga pamilya ng Changsong at Jolgang, magiging makabuluhan ang kanyang resulta. Tanong lang ni Siegfried, bakit mo pa ito binanggit ngayon? Itinuro ni Medea ang isang kahanga-hangang oras na 7 minuto at 14 na segundo na nakamtan gamit ang isang C-rank na armas. Napansin ni Siegfried na si Abel ay naghahangad ng makatarungang pagsusuri. Sumagot si Medea na bagaman mahigpit si Abel sa pagiging makatarungan, siya pa rin ay kabilang sa mga nangungunang 10 sa kasaysayan ng akademya. Ipinagmamalaki ni Siegfried na ito ay natural lang, lalo na't mula siya sa dugo ng Nibelung. Tumayo siya na nagsabing mukhang magtatapos na, kaya aalis na siya. Ipinaalam ni Medea na may isang grupo pang natitira, ngunit tinanggihan ito ni Siegfried, sabay sabing magkikita sila sa susunod. Sinabi ni Medea ng pabiro kay Siegfried na, magkikita tayo sa kabilang buhay. Biglang, isang makapangyarihang sensasyon ang nagpatigil sa kanilang mga paggalaw, at naramdaman ito ng lahat.
Tinanong ni Medea si Siegfried kung naramdaman din ba niya ito, at sumagot siya na hindi kapanipaniwala. Tiningnan niya ang entablado at ang mga paligid, at napansin niyang wala ni isang lugar sa buong gusali na hindi naramdaman ang sensasyong iyon. Pagkatapos, muling naranasan nila ang isang agos ng napakalaking lakas, at nakita nilang pumutok ang subspace sa ibabaw nila. Parehong natulala at nakatayo sa gulat habang nasaksihan nilang pumutok ang subspace at nagkabasag-basag. Dalawang estudyante ang nahulog mula rito, na nag-iwan sa karamihan ng naguguluhan. Ang mga estudyante ay bumagsak sa entablado, na nagwasak ng lupa sa kanilang pagtama. Walang makapaniwala na may mga tao palang nahulog mula sa subspace. Pagkatapos, isang maliwanag na liwanag ang muling lumitaw sa ibabaw nila, na nag-udyok kay Siegfried na tumingin paitaas ng may alalahanin. Isang bagay ang nahulog mula sa subspace, at tumagos sa lupa malapit sa isa sa mga bumagsak na estudyante. Agad na tinawag ni Medea ang mga medical staff upang suriin ang kalusugan ng mga kadet na lumabas. Samantala, ang sashimi knife na nahulog malapit kay Kang Jiam-ma ay kumislap ng maliwanag. Bago ang mga pangyayari, siya ay nakatitig sa kanyang kakampi habang pabulong na minumura ito, iniisip na ang resulta ay hindi na maiiwasan at nakatakda na. Ngunit, kasabay ng pagdaan ng ideyang iyon sa kanyang isipan, bigla na lang sinunggaban ng kalaban ang kanyang kakampi, at ibinalibag ito sa pader, na bumasag sa pader at nagkapira-piraso. Napatingin si Kang Jiam-ma sa kanyang squad, at sa wakas ay napagtanto na siya ay napabilang sa deathmatch. Alam niya na ang kanilang mga kalaban ay ang kilabot na kambal ng kasamaan mula sa pamilya ng Iron Family, sina Mao Jun at Mao Shu. Bagamat likas ang kanilang talento, walang hangganan ang kanilang kalupitan at panlilinlang. Galit na galit si Kang Jiam-ma na pinaglalaruan lang sila ng dalawang ito sa loob ng 30 minuto. Naisip niya kung mukha ba siyang ganoong kaina na hindi man lang siya pinapansin. Tiningnan ni Mao Shu ang taong hawak niya, napagtantong patay na ito, at isinantabi na lang ang katawan, halatang wala ng interes. Sinimulan niyang bilangin ang mga estudyanteng napatay niya, at tinanong si Mao Jun kung ilan na lang ang natitira. Habang tinatapakan ni Mao Jun ang leeg ng isang estudyante, napansin ni Mao Shan na buhay pa ito, pero agad lang itong pinatay ni Mao Jun, sabay sabing, isa na lang yun. Inis na paalala ni Mao Shan kay Mao Jun na siya ang nakahuli ng apat sa kanila. Humingi ng paumanhin si Mao Jun, sabay turo sa gilid, sayo na yun. Paglingon ni Mao Shan, nakita niya ang nanginginig na babae at tinanggap ito, sabay sabing, sige, akin na siya. Habang hindi makapaniwala sa nasasaksihan, napansin ni Kang Jiam-ma na ang babaeng tahimik na nakaupo sa sulok ay tila wala ng lakas ng loob. Lumapit si Mao Shan at tinawag si Mao Jun, tingnan mo to, sakto sa panlasa ko, gusto kong marinig ang sigaw niya. Excited na sagot ni Mao Jun, patay na patay na akong malaman.
Nanatiling nakatigil sa takot ang babae, pabirong sinabi ni Mao Jun, "Grabe ka talaga, kahit bunso ka, ang bastos mo." Sinimulang takutin ni Mao Shan ang babae, tinatanong kung saan niya sisimulang gutihin ito. Doon na sumigaw si Kang Jiam-ma, tinawag ang kambal na mga hayop para makuha ang kanilang atensyon. Tinanong niya kung bakit sila umaabot sa ganito kahit nasa subspace pa lang, mga psychopath ba kayo, sigaw niya, ngunit huli na, napagtanto niyang hindi niya naisip ang paglapit niya. Natuwa si Mao Shan, sabay tanong kay Mao Jun, may isa pa pala, tinuro ni Mao Jun ang name tag ni Kang Jiam-ma, sabay sabing, special student pala to, sa madaling salita, isang walang kwentang gago. Sabay lingon ng kambal kay Kang Jiam-ma, may mga ngiting nakakakilabot. Habang nakangisi, sabi ni Mao Shan, ako na ang bahala sa kanya. Sumang-ayon si Mao Jun, huwag mong kalimutang bunutin ang dila niya, nilait tayo niyan. Tumatawang lumapit si Mao Shan, habang natataranta, pinag-isipan ni Kang Jiam-ma kung ano ang dapat gawin. Naisip niyang gamitin ang Blessing of Painlessness, pero naalala niyang 30 minuto nang nilalapastangan ng kambal ang mga bangkay, ano nga ba ang magagawa ng 30 segundo na walang sakit? Bigla na lang lumiwanag ang loob ng kanyang bag, doon niya naalala ang sashimi knife na nasa loob. Alam niyang ang paghawak sa espada ay mag-a-activate ng Blessing of the Sword God, hindi pa nga siya nakakalahating araw sa desisyon niyang mamuhay ng tahimik at normal. Napansin ni Mao Shan ang ginagawa niya at nang uuyam na nagtanong, ano yan? Nang ilabas ni Kang Jiam-ma ang sashimi knife, sandaling natigilan ang kambal, tapos sabay silang nagtawanan. Hindi makapaniwala, totoo ba to? Pangungutya nila. Nakatitig sa takot ang babae, inayos ni Kang Jiam-ma ang kanyang tindig, sabay sigaw, dahil kahit papaano'y medyo nakakatawa ako sa inyo, sisiguraduhin kong hindi ko mararamdaman ang sakit sa kamatayan niyo. Tumalon si Mao Shan papunta sa ere, sumigaw na uunahin niyang basagin ang ulo nito. Walang ibang pagpipilian si Kang Jiam-ma, binuka niya ang kanyang mga binti, at umasa sa himala, inactivate niya ang Blessing of Painlessness para sa 30 segundo, kasabay ng Blessing of the Sword God. Habang inaalis ni Kang Jiam-ma ang takip ng kutsilyo, alam niyang pansamantalang papawiin ng Blessing of Painlessness ang sakit na dulot ng Blessing of the Sword God sa loob ng 30 segundo. Habang inilunsad ni Mao Shan ang kanyang robotikong kamay papunta sa kanya, nang aasar itong nagtanong kung ano raw ba ang magagawa niya gamit ang isang kawawang kutsilyo. Alam ni Kang Jiam-ma na kung hindi siya makakapaghiwa, mamamatay siya. Nag-aalala siya kung kaya bang hiwain ng sashimi knife ang mabibigat na armor ni Mao Shan dahil tao ito, hindi isda. Naalala niyang minsang tinanong ang kanyang master kung bakit mga sashimi knife ang hawak ng mga gangster sa pelikula, at kung talaga bang ginagamit ang mga iyon para manakit ng tao, hindi lang ng isda.
Tinawag siyang siraulo ng kanyang master, sabay sabing pangpelikula lang yun, kahit pa raw ang isang Diyos ay hindi mapapagana ito, pero dinagdag ng matanda, kapag tama ang hiwa, pwede pa rin. Sa sandaling yun, habang dumadaloy sa kanyang katawan ang kapangyarihan ng Sword God, isang matinding liwanag ang kumawala. Iwinasiwas ni Kang Jiam Ma ang kutsilyo, at inundayan ng hiwa ang braso ni Mao Shan, eksaktong sabay sa sigaw nitong, "Mamatay ka." Nagulat si Mao Shan nang makita ang sariling braso na nahiwalay, bumagsak ito sa harap mismo ni Kang Jiama. Noong nasa Earth pa si Kang Jiama, minsan siyang tumawag sa kanyang boss para itanong ang tungkol sa mga gangster. Sa kalagitnaan ng tawag, bigla na lang may matulis na bagay na tumama sa pader sa likod niya, isang kutsilyo. Nanginginig siya sa takot, sinabihan siya ng lalaki na tawagin siyang master, at tinanong kung bakit siya interesado sa mga ganong bagay. Alam ni Kang Jiam Ma na ang una niyang master ay dating thug, bilang pagtubos, pumutol ito ng sariling pulso at nagtayo ng sashimi restaurant, dahil gusto raw niyang magdala ng kasiyahan sa mga tao gamit ang galing niya sa kutsilyo. Kahanga-hanga ang kakayahan ng kanyang master. Sa pagiging mausisa, minsan muli niyang tinanong ito kung bakit sashimi knife ang gamit ng mga gangster sa pelikula. Pasiga ang sagot ng matanda, kung may karanasan at galing ka sa kutsilyo, hindi mo na dapat tinatanong yan. Pinaliwanag ng master na kapag sinaksak mo ang isang tao gamit ang malapad na kutsilyo, kusa raw sumisikip ang balat, kaya hirap itong hilahin pabalik. Pero dahil makitid ang sashimi knife, madali itong maipasok at maalis ng maraming beses. Tinanong ni Kang Jiam Ma kung bakit hindi na lang slice ang gawin, tulad sa isda. Galit na sigaw ng matanda, ang isda nakahiga lang, kapag nakatayo yan, kahit tinapay, di mo kayang hiwain sa isang pasada. Binanggit pa nito na sa manga, laging malinis ang hiwa, pero hindi raw ganon sa totoong buhay. Pinalo siya sa likod, paalala na, master, ang itawag, hindi boss, at kahit pa raw may Diyos ng mga kutsilyo, hindi basta-basta ang ganyan. Pero sa kasalukuyang sitwasyon, habang hiniwa ni Kang Jiam Ma ang braso ni Mao Shan gamit ang sashimi knife, gumana ito ng perpekto. Nakapako si Mao Shan sa pagkabigla, tinitigan ang sariling braso na ngayon ay nasa sahig, ang babae naman ay nanatiling gulat na gulat. Pagbagsak ng braso, saka palang naramdaman ni Mao Shan ang matinding sakit, sumigaw ito sa matinding pagdurusa. Umiiyak, tinatawag niya ang kanyang nawalang braso, at humihingi ng tulong habang papalapit sa kanya si Kang Jiama. Nangangatog, sinigawan ni Mao Shan si Kang Jiama, "Lumayo ka," pero patuloy sa paglapit si Kang Jiama, dahil sa takot, tumakbo si Mao Shan palayo, sumisigaw ng tulong. Nanatiling nakatigil si Mao Jun, hindi makapaniwala habang pinapanood ang kanyang kapatid na desperadong tumatakas. Nang makalapit si Mao Shan sa kanya, mabilis na kumilos si Kang Jiama, isang malinis na hiwa, nahati sa dalawa ang ulo ni Mao Shan.
Nanlaki ang mga mata ni Mao Jun, nanginginig habang pinapanood ang ulo ng kapatid na nahulog sa lupa. "Sean," sigaw niya, puno ng galit at lungkot. Tahimik lang si Kang Jiama, habang ang babae ay nakatingin pa rin, namumutla at hindi makagalaw. Pinilit ni Mao Jun na kalmayan ang sarili, "Subspace lang to," bulong niya, "hindi talaga patay si Mao Shan." Ngunit habang nakatitig siya sa bangkay, may kakaibang bagay siyang napansin, ang kalaban ay tila ngayon lang nakapatay gamit ang kutsilyo. Hingal si Kang Jiama, nanginginig. Hindi kaya nagkataon lang ito, iniisip ni Mao Jun. Gayunman, napagtanto niyang kailangan niyang mag-ingat sa kutsilyong yon. Kinuha ni Mao Jun ang armor mula sa kamay ni Mao Shan, kaya natalo si Mao Shan, dahil naging pabaya siya, bulong niya. Isinuot niya ang armor sa sarili, sabay sigaw, "Ang mga sandatang ito, dapat ginagamit ng dalawang kamay." Inactivate ni Mao Jun ang Blessing of Resolution, na nagpapalakas ng depensa, Blessing of Intervention, na nagpapataas ng talon ng 200%, at Blessing of Spirit, na nagpapalakas ng mga suntok. Buong kumpiyansa niyang sigaw, "A-rank blessings to, pangarap lang to ng mga karaniwang tao." Tinawanan niya si Kang Jiama, "Kahit pa S-rank ang weapon mo, hindi mo ko kayang saktan, hindi ako tulad ng kapatid kong si Mao Shan." Samantala, tahimik na tinitiis ni Kang Jiama ang sakit habang bumibilang paatras mula sa 23. Bigla si Mao Jun ay sumugod habang sumisigaw, sabay sabing si Kang Jiama ay nakatayo lang doon na parang tulala buong oras. Nagtanong siya ng nang-aalipusta kung sinasabi na ba ni Kang Jiama ang kanyang huling mga salita. Tumawa si Mao Jun, at idineklara niyang babasagin niya ang ulo nito. Ngunit ni hindi man lang kumurap si Kang Jiama, nang 6 na segundo na lang ang natitira sa kanyang pagbibilang, bigla na lang tinadtad si Mao Jun, paulit-ulit siyang sinaksak gamit ang kutsilyong pang sashimi. Nangisay siya sa sakit habang unti-unting namamatay. Si Kang Jiama ay nanatili sa parehong posisyon, patuloy na nagbibilang. Sa huling segundo, habang namamatay si Mao Jun, napaisip siya kung anong klaseng nilalang ba talaga ang kalaban niya. Nang umabot sa 0 ang countdown, inabisuhan si Kang Jiama ng sistema na natapos na ang epekto ng Blessing of Painlessness. Napasigaw siya sa matinding kirot, hawak-hawak ang kutsilyong pang sashimi.